Hello guys, good morning, good morning. Ito, samahan nyo. Halika kayo, samahan nyo akong kumain ng lamang dagat shell. Ito yung maganda na pang kuha. Maganda pero <laughs> ang hirap din pala ko tanggalin, oh. Hindi ko to kilala na shell to eh. Anong tawag nito? Tira to kahapon. Tira to kahapon namin na tanghalian, hapunan. Ang hirap nito tanggalin, oh. Tatapon na lang to. Ginataan na shell, oh. Yan. Tanggalin ko to. Kaya lang, ang hirap. Ito na lang kakainin ko. Ito. Tawag dito sa amin is lato. Masarap to. Masarap to sa ating katawan, I guess. Makakuha tayo nito ng iodine. Ang sarap. Salamat, no, sa inyong lahat na nagpa-follow sa aking channel, Josiebuhaypeddler. Pinamagatan ko yan ng Josiebuhaypeddler kasi dati naglalako ako. Ngayon, madalang na lang akong naglalako. Nandito muna ako pasamantala, nakatira sa bahay ng kapatid ko, yung pinaka-eldest namin. Habang nag-aantay ako magbukas ng bagong public market. I guess na mga nauna kong video yung bagong public market dito sa amin sa Basay. So kung ipahintulot ng Panginoon na makapagtinda, mayroon kasi akong isang block doon. Naboboring na nga ako eh. Naboboring na ako nag-aantay dahil ang tagal, ang tagal bago magbukas. Hindi pa namin alam kung kailan talaga ang magbukas. So habang nag-aantay ako, makatipid ng gastuhin araw-araw, sinabihan ako ng kapatid ko na pansamantala dito muna sa kanila titira para libre sa kain. Hindi ko na magalaw yung pera na nilalaan ko. Actually, hindi naman taga mangungutang na naman para ikapital. Yan. Ganun lang talaga. So, nagtitiis.
Hindi naman talaga lagi ganito ang buhay. Magsumikap lang tayo. Huwag lang tayong manghinaan ng loob. Araw-araw maging harapin lang natin ang mga challenges sa buhay natin para manalo tayo. Kasi kung hihinto tayo, talagang talo tayo, hindi tayo mananalo. Pero kung magpatuloy tayo hanggat manalo tayo, magpatuloy tayo at dahil mananalo talaga tayo. Yun lang ang buhay natin dito sa mundo. Kung mahina tayo, huwag tayong magpakahina. Sikapin natin maging malakas tayo. Lagi natin isipin yung mga positive, itapon natin yung mga negative. Kasi yung mga negative, yun lalo ang nakapagbigay ng kahinaan sa atin. No? So, salamat, no? Salamat sa lahat-lahat na ngayon chinecheck ko yung channel ko. Mayroon na akong 178 subscribers. So, araw-araw, salamat sa Panginoon na at salamat sa lahat-lahat na nag-subscribe at nagustuhan yung mga video ko kahit simple lang. Salamat sa inyong lahat-lahat. Sana makaabot ako ng 1,000 subscriber para maging mamonetize na ako. So, salamat sa inyong lahat-lahat, no? God bless us all.